Pasabog na Sabado ng Eat Bulaga, muling inangkin ang noontime. Kaya pala hindi kumpleto ang mga singing queens sa concert, ito pala ang dahilan. Pasabog na prod number ni R'Bonney Gabriel, pinag-usapan ng mga netizens. Concert ng Singing Queens at Imago sa EB stage, niyanig ang Sabado. Isang pasabog na opening prod number nga, ang napanood ng mga manunood at mga netizens, sa Eat Bulaga ngayong Sabado March 15, na kung saan ay nag-concert nga sa EB stage ang mga Singing Queens, kasama ang Imago. Na talaga namang napasabay sa kantahan, ang mga studio audience. At ganun na rin syempre ang mga Dabarkads sa studio, na talaga namang hindi lang sumasabay, kundi napapaindak pa sa kantahan. Hindi nga lang yan, dahil sa concert pa nga lang ng Singing Queens, ay makikita na nga kaagad ang dami ng mga nanonood dito, na makikita ngang may mahigit 74K na kaagad ang mga nanonood sa Eat Bulaga. At sa kaparehong oras, ay may mahigit 16K naman ang showtime. Pero, marami din naman ang nakapansin, na wala o hindi kasama si Singing Queen Anne, sa pa-concert ng Singing Queens at ng Imago. Na ayon nga sa ilang mga comments, ay may private event nga daw ngayong Sabado si Singing Queen Anne, kaya hindi ito nakasama sa Eat Bulaga. Dito din nga, ay masayang masaya din si Dabarkads Carren na makita ang Imago, na una na nga nitong pinost sa kanyang Facebook page. At isang dream come true din nga para kay Dabarkads Carren, na makanta ang paborito nitong kanta ng Imago na Akap, kasama ang mga ito. Matapos nga itong ipakanta sa kanya ni Dabarkads Alan. Samantala, isa din nga sa mga pinakainaabangan ng marami noong Biyernes pa nga lang, matapos itong ianunsyo ng mga Dabarkads, na kung saan ay ang pasabog din ng prod number ni RB ngayong Sabado. Na matatandaang noong una nga ay tila kinabahan si RB, matapos itong ianunsyo ng mga Dabarkads. Pero, talaga namang hinangaan ng mga manunood at mga netizens, ang prod number na ito ni RB, dahil first time nga lang itong ginawa ni RB magmula nang maging guest Dabarkads ito sa Eat Bulaga, na sumayaw nga ng singkil.
Na inamin pa nga nito ang kaba habang ginagawa ito, dahil ayaw daw niyang magkamali o matapilok on live TV. Na hindi naman halata ang kaba nito, dahil sa pinakita nitong husay. Na mababasa pa nga ang mga paghanga ng mga netizens sa ginawang ito ni R'Bonney. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Na sa katunayan pa nga dyan, ay pinaghandaan talaga ito ni RB. Na makikita nga sa kanyang IG story, ang paghahanda niya dito. Na ayon pa nga mismo sa kanya, ay 2 or 3 hours daw itong nag-gym para sa kanyang prod number sa Eat Bulaga. At dahil nag-enjoy nga si RB sa kanyang prod number, ay biro nga dito ni Miles, ay every week na daw ba nilang mapapanood si RB na mag-prod number sa EB stage. Na makikita pa nga ang naging reaksyon dito ni RB. Pero, hindi naman nga nagpatalo si Binibining Riza kay RB, dahil ibang level din nga ang entrance nito sa segment na Foreignoy. Dahil kung paano ang naging entrance ni RB sa prod number nito, ay ganito din ang ginawa ni Binibining Riza, bago magbigay ng TOTD o Talasalitaan of the Day. At syempre hindi din naman mawawala ang kakulitan ni Miles, na may mga baon ng joke para sa segment na Foreignoy. Nakasama din nga dito si Miss Bernadette at si Dabarkads Isabel, bilang mga judges sa weekly finals ng Foreignoy. Na lumabas pa nga ang pagiging Dabarkads ni Isabel, dahil may baon nga itong kasabihan, at muli ngang pinakita ang kakulitan nito sa Eat Bulaga, lalo na nga sa mga studio audience. Na kahit nga ang mga Dabarkads nating si Miles at Alan, kasama na rin si RB ay natawa dito. At syempre, gaya ng dati, ay muli namang inangkin ng Eat Bulaga ang Sabado at ang noontime, dahil isang oras nga pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang may mahigit 113K na ang dami ng nanonood dito.
At sa kaparehong oras, ay may mahigit 75k naman ang dami ng nanunood sa Showtime. Pero 2 oras naman pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang may mahigit 125k na ang dami ng nanunood sa Eat Bulaga. At may mahigit 92k naman ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Showtime, sa kaparehong oras. Mahigit 2 oras naman pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang umabot na nga ng mahigit 133k ang dami ng nanunood dito. At may mahigit 81k naman ang dami ng nanunood sa Showtime, sa kaparehong oras pa rin. Samantala, narito naman ang iba pang mga naging reaksyon ng mga netizens sa pasabog na prod number ni R'Bonney Gabriel ngayong Sabado March 15, sa Eat Bulaga. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?